Dapat ipaintindi ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa mga Pilipino ang makukuha nilang benepisyo sa inaasahang mas malaking premium payment ngayong Enero. Ito ang inihayag ni Senator Francis Tolentino sa PhilHealth matapos i-anunsyo na itataas sa five percent ang dating four point five percent na bayad sa premium. Katumbas ito ng pagbabayad ng five hundred pesos sa mga miyembrong may ten thousand na buwanang kita at five thousand naman sa kumikita ng one hundred thousand pesos. Ani Tolentino, dapat maintindihan ng kababayang Pilipino na may naaangkop na pagtaas ng halaga ng serbisyo ang maaari nilang makamtan. Paliwanag naman ni PhilHealth spokesperson Ray Balena na kabilang sa makukuhang benepisyo sa dagdag kontribusyon ay ang pinalawak na saklaw ng dialysis mula sa ninety session hanggang one hundred fifty-six mental health coverage na hanggang sixty thousand pesos at suporta para sa sektor, sektor ng stroke at hemorrhagic at iba pa. Siniguro din ni Balena na susundin nila ang mandato na ang bawat pagtaas ng kontribusyon ay dapat may katapat na pagbuti sa pagbibigay ng benepisyo na nakasaad sa Universal Healthcare Law.